Si Jap tsaka si Jam, lilimas. Yan, mas malaki. Yan, maganda.
Mga balot. Yun, ito yung
Kuha ang banuot, ano?
tinuro ko sa iyo.
Toy.
Di ko ito yun, bitaw.
Yung punta ng ano, tubig doon. So, yun. Eh, hindi kami maglilimas dito gawa ng uh, medyo pantay yung ano, yung tawag dito, lupa. Lipat kami doon. Tarik yung uh, dadaan natin. Ang dami ba to? Ah. Ayan, makikita nyo na itong tubo na to. Papunta yan doon sa bahay. Bahay-bahay. Wow. Ayan, nagsusupply ng tubig. Ayan. Lalagyan na ulit ng tubig. Whew. Pagod to nga. <laughs> Lakad lang, pagod na. <laughs> Pakit eh. Ayan sila ano. Limas na ng tubig. Sana meron dito. Tubig. Ayan o, pinagusan o. Yung diretso nun. Yan. Meron eh, malakas eh. Yung bato. Oh, yeah. <laughs> Lakas ah. So nilalagyan ng ano, daan ng daanan ng tubig. Way para mas mabilis sa makatihan yung ilog. Para mas mabilis matawag dito, mawala yung tubig. Yan, nilagyan na ng daanan, no. Yan. Kapag ganun yan. Pansin nyo, dire-diretso na yung tubig. Tapos babanatan ngayon ng hose yan. Yan.
Alright, so lumipat kami. Nakahuli kami doon kanina, isang hipon lang. Yun na yun. So, ayun sila. Aakyat ulit kami ron. Pataas kami. Alright. So, dito kami sa pang-apat na libtong. Ayan, makita nyo yun. May puno na malaki na nakabagsak. Ayan o. Okay, nangyari dyan. Siguro binagyo yan. Kaya ganyan. Ayan, tuloy-tuloy lang ang limas. Pagod. Kaya puno.
Tanggal?
Meron din ano. Tawag dito. Kita ba? Ayan, talangkang maliit. Ayan, hulihin ko. Ilan ba? Ayan, kick sa ano. Ayan. Ito, ayan o. Ayan. Kakapit. Ayan o. <laughs> Eh, diyan ka lang. Parang kinain <laughs> siguro. Ayan, mga katang. Ayan, pag mga suso, yan. Ayan ako. Ayan. So, ayan. Ayan natin dito ba meron. Oh, ayun o, suso. Uy. Lo, lumalabo. Saan na isa? Ay, wala. <laughs> Ba yan? Wala pa isa. Yun. Saka ako. Yun o. Ayun. Mga kabati ah. Doon uh, naglilimas. Ako, nanunuso naman ako dito. Yan po ang suso. Yan. Mamaya gataan natin yung mga nahuli natin. Ganda yun, di ba? Alright. Balik muna ako doon. Ayun, oh, napakatarik ng dinaanan ko. Ayun, oh. Ayun, Tito Bong, oh. Ayun, oh. So, balik muna ako doon dahil baka pakati na yung tubig. So, baka may mahuli sila ron para meron tayong uh, madokumento. Alright. Ano kayo, anong puno to?
Hindi na namin alam eh.
Ayun sila. Ayun, nung pagtumba na itong puno na to, siyempre napadikit siya ron sa isang puno, ayun oh. Hanggang sa nagkabit na sila, magkakabit sila eh. Oh. Ayun oh. Kadikit, ang galing. No? Napakagaling talaga ng uh, kalikasan ayun. Ayun oh. Puno na yun oh. Natumba ng ano yun, bagyo. Ayan, so nililimasan na namin ulit. Ito yung pang, uh, pang-apat na ano, libtong na nililimasan namin. Alright. Dito bong. Okay. So ito yung huli oh. Ito lang yung huli namin oh. Ayan oh. Pwede na rin. Sarap na yung uh, gataan na yan. Mamaya. Gagataan ko. Ayun, nakahuli kami ng isa.
Puro na ngayon hipon.
Jay, dito mo Jay.
Ano, iba na? Wala na, laban-laban na lahat. Puro laban-laban.
Pagkalimas, ayun.
Wala na pa yung yung ano.
Pumitik siya eh.
Wala yung kagkain, mga blue.
Huli siya. Lagay natin ngayon dito sa ano.
Kulay blue na mga ganito Oo.
Lagayan namin oh. Ayan.
<clears throat> Naubos na siguro nung kakalimas din.
Lagay natin siya dito.
Ano? Kadalasan, napalitan ng lahi, ang labalaba, ay nagpang laban lang.
Siya na yun. Ayan oh. Oh, makapit ka pa. Ayan oh, medyo malaki din eh. Pakita ko.
Yan yung yung pangablo.
Ayan oh. Mapalag-palag. Uy!
Madaling dumami yun ay.
Mapalag-palag siya eh.
Saka pag nakahuli ka na, malalaki. Oo.
Ayan oh.
Yung sipot ng parang mga sigarilyo.
Ayan oh. Buhay po, buhay. Ayan oh, mapalag-palag oh. Uy! Mapalag-palag siya eh. Kapit nung kanina nahuli oh. Ang laki oh. Ito nyo naman yun oh. <laughs> Ra! Ayan na. Uh, sisilaban na ulit yan para magsilabasan na yung mga alien dyan. Kung ano man nila lang yun nandiyan dyan. Sigurado magsisilabasan yan.
Meron jam?
Ayan.
Sumipa-sipa eh.
Ayun. Meron nagpaparamdam na naman. Labas din yan.
Magic?
Sige. Ayan na.
Uklat ya.
Ayan. Nubuklat ni Jam yung ano.
Persadong maglilimas yan ah.
Ayun, dami. Jam. Akin na yung suso. Dami suso.
Oh, ito jam oh. Sarap sabi ah.
Oh, dami oh. <laughs> Apat kagad.
Sana sa loob.
Lagyan natin dito.
Marunong yan eh.
Alright. Ayan na. Sinus sinunog na naman. Pinainitan na naman. Woo!
Ihaw.
Alright. Inihaw na naman yung mga nilalang sa loob.
Natapon namin na ihaw sa puti. Ano ko
Ayos ba? <laughs> Okay, so nakaisa lang kami dito sa libtong na to. Yung naputol yung sipit ng <laughs> dalawang piraso. So, akit ulit kami. Doon naman kami ulit babanat. So, nakita ko kanina. Yun. So, hanap kami ng magandang libtong doon. So, doon naman ulit kami maglilimas. Okay. Standby muna. Dahil lang ka dito. Ito lang ka oh. Tama. Ayun oh. Kaso, hindi ba siya pwedeng gulayin? Maliit pa. Mura pa. Hanap na lang kami ng mas maganda-gandang bunga. Langka na pwede na.
Pwede yun. Ilahok tong mga nahuli namin sa langka. Sarap. Okay. Dito na tayo sa panlimang libtong. Ayan, naglilimas na kami. Hindi na namin ginamitan ng hostel. Kakarampot lang naman yung ano, yung tubig. So, ayan. Tamang limas kami dyan. Alright. Ay, nagbabanta pa yung panahon. No? Medyo makulimlim. Inulan na kami. Ayan, sige, tuloy pa rin ang limas. Whew! Alright, so nandito na kami. Nakauwi na kami. Ayan, oh. Inabutan na kami ng ulan kaya hindi ko na nabidyohan. Mababasa yung cellphone ko eh. <laughs> Woo! Ayan. Hindi ko na rin nakuhanan yung pagkuha ni Jap ng langka. Ayan, oh. Laking langka, oh. Dalawa yan eh. Isa isa. Ayan yung langka, oh. Oh, laki. So, nakuha namin dalawang langka. Sinasabi ko kanina. Tapos, yog. Umulot na lang kami doon sa bundok. Ayan, oh. Yog. Ayan. Oh, ayos, diba? Lalaki, oh. Tito Bong, hiningal. <laughs> Tito Bong, hiningal na ulit.
Yan nga, huwag
Uh. Woo! Alright. So, ito yung huli namin.
Hingal!
La, oy, uy, tanggalan mo ng ano, tanggalan mo.
Bato, putra.
Tanggalan mo ano.
Nakalulok-lok pati na yung kabila.
Ng tubig para makita. Ayan, oh, buhay pa, oh.
Labot ng ulan, hindi nakarami.
Ito. Uy, napalag. Ito yung natanggalan na sipit kanina na ano eh. Ayan, oh. Buhay pa, oh. Ayan. So, ito lahat halos.
Wala ang tubig. Alright!
Uy!
Hala, nahulog.
Ayan, so, ayan yung huli namin. Halos lahat, oh. Diba? Marami, no? Ayan.
Lilima yung hipon mo, aapat.
Oo. So, ilalahok namin yan dito sa ano, sa langka. Ayan yung langka na yan.
Ito po.
Yan, kompleto rekado na yan.
Ito.
Pagbaba namin, dapat kompleto rekado na, diba? Ayos, diba? Sa bundok lang kuha lahat yan.
Aapat, panlima yung
Yan, gagataan natin at isasahog natin itong mga to. Okay.
Ay, tanggalin mo na. Huwag mo na kukunin, ha.
Yan.
Huwag mo na kukunin.
Puto yan.
Ay!
Dito na tatapos yung uh, ating uh, paglilimas. Uh, ayos ba? <laughs> Sana natawa kayo. Yan, so, na ako. Oh, yes. Yan, maulan. Woo. So, like, comment, and subscribe, ha. Huwag niyo makakalimutan. So, maraming salamat. Ay, misis ko. Ano?
Ano ba sa?
Ha?
Wala.
Ano, ano, ano? Hindi, ah. Oo.